Hi guys, so it's me again, Janice, ang nag-iisang legit distributor dito sa Pilipinas ng original Titan Gel since year twenty sixteen. So guys, meron lang po tayong tatlong depot ng Titan Gel. Uh, meron po tayong Luzon, Visayas, Mindanao na depot dealer. Bali, pwede po kayo sa kanila kumuha if ever man po na kayo magre-reseller. Pero sa ating mga suking buyer, ayan guys, maraming salamat sa pag-order. Available po ito sa ating Shopee, Lazada at TikTok Shop. Ayan guys, ito po ang ating twenty twenty-four new edition ng ating Titan Gel. Ayan guys, ako makikita nyo po. Ayan po, ganyan po siya kaganda guys. Ayan. May plastic cover po yan. Tsaka ganito po yung ilalim niya. Uh, twenty twenty-six pa po ang expiration niyan guys ha. three years, three years kasi yun po nakalagay dito. three years sa expiration. Then at the same time, meron po itong sticker, authenticity code na Titan Max. Yung Titan Max, yan po yung company. May B I R po tayo guys ha. Meron po tayong B I R. Pwede ko rin po kayo issuehan ng B I R official receipt. Kung gusto nyo po, pwede po yan. Pwede po kayo mag-request sa akin. Okay? Pwede po kayo mag-request kapag binili nyo po ito. I-issuehan po namin kayo. Meron po kami B I R official receipt. Okay. Gusto nyo po ba makita guys? Wait po. Kaya sa resibo po natin, naka-include din po ang Titan Max. Okay? Yan po ang company name natin. Titan Max Consumer Goods Wholesaling. So, yun guys ha. Be careful kayo sa mga binibili ninyong Titan Gel kasi marami po ang nagkalat na peke. Yung laman ng Titan Gel namin guys, pakita ko lang po sa inyo. Okay, meron ako naka-open dito. Yung laman po ng tube natin ay ganito po ang itsura. Okay? Yan. Ganyan po ang itsura guys. Ayan, legit po yan. Tignan nyo po yung sa ibabaw. Ayan, makikita nyo. Meron pong parang code po dito. Okay? And then at the same time, ang laman po niya hindi paste guys. May amoy to, amoy menthol, mabango. Ayan guys, oh, makikita nyo. Hindi po siya paste guys ha. Hindi siya paste. Titigan nyo pong mabuti, hindi yan paste. Yung makikita nyo ganyan na parang paste, parang yung pandikit sa papel, peke po yun guys. Tsaka ang laman po nito, hindi po siya naroroskas, okay? Hindi siya yung naroroskas yung pinaka ganito niya, yung tip. Hindi po. Kasi mahirap pong buksan to. Anak, pahawak. Pakita ko po sa inyo ha. Hindi, hindi. Ito, ito, ito. Hawakan mo yung cellphone. Ayan, ayan. Wait lang po. Ganyan, ganyan. Focus mo, ganyan. Huwag gagalaw ha. Bubuksan natin to guys ha. Dapat hindi po naroroskas itong, itong ganito. Hindi po siya naroroskas dapat. Ibig sabihin, mahirap siyang buksan. Hindi siya yung deroskas. Dapat ganito po yan. Ayan, napakahirap buksan guys. Oh. Napakahirap buksan kasi ang laman nito ay color white.
Wait po ha, itataktak ko lang po. Wait, ang hirap niyang buksan guys, grabe. Ayan, ganyan po dapat guys. Color white ang tube. At tandaan niyo po itong ipin niya. Ganyan po dapat kaganda. Ganyan kaganda dapat. Okay na, ifo-focus ko. Ayan, ganyan po kaganda dapat ang pinakaipin niya. At mabango siya guys ha. Mabango. Ang scent niya is may menthol-like effect po dapat. Ngayon, kapag wala pong scent, peki po yun guys. Sure yan, peki yan. Kasi ang original Titan Gel, hindi po siya mura. Mahal po siya dahil ito ay imported from Russia. So, yun. Okay. Thank you guys. Follow na po ang aming TikTok account. Available po ito sa Shopee, Lazada, at sa aming TikTok account. Order na guys. Chat nyo na lang po kami. Message kayo. Bibigay namin ang link. Salamat!